Kailangan ko bang bitawan ka para malaman ko na tunay ka? Ayusin muna natin to para maganda. Tubig. Yan. Ito, hulaan nyo kung tunay siya o hindi. Lubog na sa tubig ulit. Tapos try natin itong singsing ko, itong tunay. Kung lulubog pa siya. O, diba? Lumubog siya. So, one indicator para din malaman kung tunay, lulubog talaga siya. Kasi ito ay hindi siya lumulubog na lubusan na lubog. Umaangat siya. Ayan o. Kasi minsan malalaman mo na kala mo tunay siya. Di ba? Para siya tunay. Kaso, ito ay plastic lang. Tanggal natin tubig. Ito ay plastic lang. Di rin siya, ang plastic, di rin siya nadikit. Oh. Di siya nadikit sa magnet. Di siya sumasama. Meaning, this one is not true. Peke siya, fake. Ito, ito, tunay siya. Diba, di rin siya, di rin siya na magnet. Pero once na lagay mo sa tubig, di ba lahat ng, tra- ang nalaman ko to sa anak ko eh. Sabi niya, "Mommy, how can I detect if, if true gold plastic? Plastic or not plastic?" Oh, see oh. Not magnetized daw. Ito ay hindi nagmagnetize pero narinig mo siya. Narinig mo siyang mabigat. Di ba lahat ng treasure, mga pirata, naghanap ng ginto sila ng tubig. Mga lumulubog na barko. Ano.
Para siya nag-magnet sa tubig kasi malalim. Ramdam talaga siya. Unlike dito sa plastic. Kabit ko lang kasi baka mag... Unlike dito sa plastic. Hindi eh. Wala, wala siyang lubog. Umaangat siya. Kahit ma-although na mabigat siya, hindi siya namamagnet pababa. Kaya, kaya siya fake. Isa indicator din na fake siya. Naangat siya sa tubig. Hindi siya na-magnet. Ito, hindi siya nag-magnet, pero plastic siya. Kasi makikita mo sa tubig. Nakaangat, hindi siya solid na parang nag-magnet. Pababa. See you guys. Sana may natutunan po kayo. Thank you. See you!